Ang aking pag-ibig kay Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi lamang isang damdamin. Ito ay isang malalim na pagkilala sa Kanyang presensya sa aking buhay, ang Kanyang habag, patnubay, at di mabilang na pagpapala. Una sa lahat, mahal ko si Allah sapagkat Siya ang aking tagapaglikha. Dinala niya ako sa buhay mula sa wala. Hinubog niya ako sa Kanyang perpektong karunungan at kaalaman. Ang bawat pintig ng aking puso, bawat hininga, at bawat sandali ng aking buhay ay handog niya sa akin. Paano ko hindi mamahalin ang nagbigay sa akin ng mismong diwa ng buhay? Mahal ko si Allah sapagkat Siya ay Ar-Rahman, ang pinakamaawain. Ang Kanyang habag ay sumasaklaw sa lahat ng bagay. Kahit ilang beses akong magkamali o madapa, lagi siyang handang magpatawad. Laging bukas ang kanyang mga bisig upang tanggapin ako kapag ako'y tapat na nagsisisi. Ang lawak ng kanyang awa ay lampas sa aking pang-unawa at ito ay nagpapalalim ng aking pasasalamat at pag-ibig sa kanya. Si Allah subhanahu wa ta'ala rin ay Al-Hadi, ang patnubay. Sa mundong puno ng pagkalito, kawalan ng katiyakan at mga pagsubok, ipinagkaloob niya sa atin ang malinaw na landas sa pamamagitan ng kanyang patnubay. Ang Quran, ang kanyang banal na salita, ay bukal ng karunungan, kapanatagan at direksyon. Sa pamamagitan nito, kinakausap ako ni Allah, ginagabayan ako tungo sa kung ano ang pinakamainam para sa akin sa buhay na ito at sa kabilang buhay. Ang kanyang patnubay ang humubog sa aking mga prinsipyo, desisyon at pagkatao, at dahil dito, mahal na mahal ko siya. Mahal ko rin si Allah sapagkat siya ay Al-Wadud, ang pinakamapagmahal. Ang kanyang pag-ibig sa kanyang mga nilikha ay dalisay, walang kondisyon at walang hanggan. Kahit sa mga sandaling pakiramdam ko'y hindi ako karapat-dapat, kahit sa aking pagkukulang sa pagsunod sa kanya, nananatili ang kanyang pagmamahal. Ang banal na pag-ibig na ito ang nagbibigay sa akin ng lakas at kapanatagan. Dahil alam kong hindi ako kailanman nag-iisa, lagi siyang nasa aking tabi, nagmamalasakit, sumusuporta at nagnanais ng pinakamabuti para sa akin. Bukod dito, mahal ko si Allah dahil sa di mabilang na biyayang kanyang ipinagkaloob sa akin.
Mula sa mga pangunahing pangangailangan ng buhay hanggang sa mas malalim na handog tulad ng pananampalataya, pamilya at kapayapaan ng isipan, ang kanyang mga pagpapala ay walang katapusan. Sa bawat sandali, napapalibutan ako ng kanyang kabutihang loob at ang pagkilala sa mga biyayang ito ay lalo pang nagpapalalim ng aking pagmamahal sa kanya. Sa wakas, mahal ko si Allah sapagkat siya ay Al-Adl, ang makatarungan. Itinakda niya ang katarungan sa buong sanlibutan at siya ang pangwakas na hukom sa lahat ng bagay. Ang kaalamang ito ay nagbibigay sa akin ng kapanatagan na ang lahat ng nagaganap sa buhay ay may dahilan. Bawat pagsubok, bawat kahirapan, at bawat ligaya ay bahagi ng kanyang banal na plano. Ang katarungang ito ang nagbibigay sa akin ng pag-asa sa kabilang buhay, kung saan gagantimpalaan ni Allah ang mga matuwid at papanagutin ang mga nagkasala. Ang aking pag-ibig kay Allah subhanahu wa ta'ala ay nakaugat sa kanyang diwa, ang kanyang habag, patnubay, pag-ibig, mga biyaya at katarungan. Ang pag-ibig na ito ay pinagmumula ng kapayapaan, kapanatagan at inspirasyon sa aking buhay. Pinasisigla nito ang aking hangaring maging isang mas mabuting tao, mamuhay sa paraang kalugod-lugod sa Kanya at patuloy na hanapin ang Kanyang kalapitan. Naway palakasin ni Allah ang ating pagmamahal sa Kanya, patibayin ang ating pananampalataya at patnubayan tayo sa tuwid na landas tungo sa Kanyang kasiyahan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.